Arami way wa aw, Arami G B daplin mo dali.
Daplin dito.
Ayo anay kay ay nga mo kay sakyanan niya ram. Arami. Ajol, kahit lagi ko ulit sa. Dali mga ri. Ala, puno kayong tubig ngayon. Uh,
Oh.
Kato bawal ka maligo.
Di ma, magdimasa man ko.
Oh, di, wa man kay lapok ayo na lang.
Mm.
Huy, ayo da ka na kuryente, dali mo ri. Na kanang wire kuryente mo ng wire, dali mo na. Dali mo ri, matumba mo diha. Ito, kanta to.
Tung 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 sahur ta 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 din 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 tong din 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 lili lili la li la ka da da ka da ba la ba la ba li ah chum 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 ta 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 din din ayo sa ayo sa sa ayo sa
Ito. Gani yung papa.
Pa! Let's go! Tung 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 sahur ta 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 din din tung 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 sahur patakitong kitong Pakitong kitong alimango sa dagat malaki ang masarap. Chupa chupa.
Dali mo nga ri.
Yuday.
Huy, ayo diha. Ayo diha kanay wakwak diha.
Pakitong kitong.
Hindi tayo kay semento ila ko ano.
Sa dagat.
Semento diha ka ano.
Mentaryo ni.
<laughs> Balay na.
Ingon ka.
Dodong.
Nay wakwak.
Oh, ayo lagi to kay wakwak ngadto.
Mentaryo.
Dodong.
Mentaryo day nay.
Dili ay.
Ingon ka. Ingon ka nay wakwak.
Okay, nagabi naman ay wakwak.
Ang buntag Mamatay daya na.
Way wakwak. Gabi, gabi ra wakwak.
Ay sa nana. Jebe, Jebe, paikot dito. Ginagawa.
Hmm, wakwak.
Wa.
Tara ngadto na ta sa kuan canal.
Wa.
Tara.
Ta.
Arami.
Kami apit na kilawang. Ba, isyo tita Jibeto.
Ayo ko na.
Chim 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 chim.
Yo.
Ayan oh.
G B.
Ayo. Chim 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 cha. Ay, ayo do Jibe. Chim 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 chim.